Ay, mga kabrad, tayo ay may panibagong sasakyang ano, hihimasin. Yan, nahimas ko na. Boss, anong problema nito?
Starter.
Starter.
Ayaw start.
Walang click.
Wala.
Eh, bago ko ibaba ang starter, kung starter man sira, chichikin ko muna kung mayroong natakbong kuryente doon sa solenoid.
Walang uh,
Okay, checkin muna natin para sigurado tayo. Hugutin muna natin yung linya sa solenoid. Iyan. Checkin natin, boss. Paki-check, paki ano mo.
start.
Start mo, titignan ko kung may natakbong kuryente. Okay, meron. Okay, meron. Starter diferensya.
Starter.
Oo. Natakbo naman kuryente galing sa susi. Yung papuntang solenoid. Uh, wala siyang imig pag in-start. Babaklasin natin ang starter.
Wow.
Magbabaklas mo tayo sa linya ng battery.
Mm.
Hindi pa ba nasisira starter mo, boss?
Hindi. Ayaw kong masira.
Napakagaling na. <laughs>
Napakagaling na rin gumawa. <laughs> Hindi na.
Ang pitong tinapa.
Ay, dapat ramdam yun eh. Dahil may paahon pa kami inahon eh. Oh. Oh. Eh, Boss Raul. Ay, nandito na. Ang bilis eh. Sabi, papunta pa. Ang bilis na mag-asawa. <laughs> Ha? Ah? Ay, pupunta ba si ano, yung Vios? Oh, ay, hindi. Alam na alam naman nila yan. Kung ano. Hindi na, hindi natin, ano. Oo. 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 Ay.
Okay. Yeah. Eto na. Dito lang na starter niya, oh. Kaya natin bubuksan dito. Yan. Yan ang itsura ng starter. Ayan.
Okay, opo ah.
Toyota Corolla. Bali wala siyang imig pag in-start. Boss, ito ba nap baka napagalitan mo? Hindi naman.
Siguro nasikmat niya na may kanya, kaya yun ay nagtampo.
Uh, <laughs>
<laughs>
tingnan natin. Pagka hindi na naimig pag in-start, uh, kalimitang nagiging diferensya, kung hindi solenoid, ay wala na siyang carbon.
Walang karbo.
May nabibilhan naman yata ang carbon dyan, ano?
Meron na yata dito kay... Ito, kay Derek.
Kay Direk.
Oo.
Dito natin operahin.
Shh, wait here.
Pa, maganita. Maganitang isa. Okay.
Dalawa.
Makinis naman pero kinalawang. Masyadong malinis ang mayari nito.
Oo.
Okay, tingnan na natin kung ano ang sira.
Aw!
Ano ba yan, boss?
Ayan. Eh, parang may buhangin. <laughs>
Oo, ano ba? <laughs> Oo. Yan ang loob ng starter, oh. Mm. Baka isang truck na ganyan ang nasa loob nito.
Aba. Bu buhangin ano?
Oo.
Kaya pa, may start.
Ayan na, nahulog na.
Yun. Anong nangyari dyan? Parang may starter pa dito.
Okay, ayan na ang starter, oh. Yan ang itsura ng starter. Kaya pala walang imig pag ini-start. Pambihira yan.
Kay G M din?
Ah, saan?
Ayan.
Oh, meron naman ah.
Parehas din. Ewan, ayaw daw. Pinagpalitan daw niya yun. Ewan ko.
Pinagpalitan?
Oo, oh, ewan ko anong ano niya.
Okay, tingnan natin to. Parang mas maganda pa itong inalis kaysa nakakabit eh.
Hmm.
Bakit dumumi nang napakadumi yan? Bago ito.
Hmm.
Tignan natin kung ano ang makukuha natin dito.
Pinapalitan daw niya ng Bentex yan. Ito.
Bendix drive.
Oo.
Hmm.
Dahil nagdadapis daw. Parang bago pa yan.
Oh, parang maganda pa nga ito.
Mm.
Pagka maganda loob nito, ito na lang lagay natin. Para hindi na gumasto si Bossing. Wala nang carbon ito. Bagong bili ito, oh.
Mm-hmm. Ewan ko, parang pagpalit na may kanya.
Labas. Ano kawasak at ayaw mong bumitaw? Hindi naman.
Parang meron pa.
Hmm. Tapos ay ganit. Kaya pala ay bumitaw gawa nito eh. Hmm. Okay, ito. Mahaba pa ito.
Haba pa karga.
Bakit ganun ang dumi? Ba't putik ang loob?
Nangyari diyan.
Palibasa ay mahirap lang kami. Hindi ko naintindihan yung sinabi niya. Mahirap din maging mahirap eh.
Manang tuyo.
Ayun mga kabrad, maigi na lang at may reserba.
Ayun na, sige, ano, Libby.
Ayan.
Dito.
Uh, kukunin na lang itong kabila. Yan lang yung lalagay natin. Parang hindi ordinaryong kwantong pumasok dito sa starter, oh. Oh.
Parang in-stock sa buhangin.
Oh, yan oh. Yung buhangin niyan galing niya sa Castillo.
Hmm. Mula sa la, ano, lumang simbahan.
Ganun ba yan? Marami ka rin alam sa mundong ito. No? <laughs> Siguro ang mundo mo makulay. <laughs>
Pag may nagpapakulay.
Ganun ba yan?
Ha?
Utak.
Ah, takbo aso. <laughs>
<laughs> Takbuhan.
Susuguro ka tuloy na aso.
Kaya eh, takbuhan eh.
Pag-aso.
<laughs> Okay, total ay may reserba naman na starter. Pinagkahuyan na rin siguro itong isang tabas, ano?
Pinagkahuyan na yan.
Pero hindi ako naniniwalang kinahuyan nito, boss.
Bakit?
Puro bakal tanso loob, loob nito eh.
O kaya nga.
Ah.
Eh, doon ka ang kakamali eh. Sa kinahuyan.
<laughs> Okay, ito na lang. Uh, kaysa magpalit pa tayo ng carbon at bumili, uh, maganda naman ito. Ito na lang lagay natin.
Bago pa.
Ay, itong starter na ito, pwede nyong kunin na itong ibabaw, lalagay natin sa seven K.
Mm-hmm.
Uh, ganito po ang itsura ng starter ng seven K, five
Ah, seven K.
Eh, sa, sa aking Corolla
K. Yan.
five K, iisa pala.
dati, eh, ano, sa seven K eh.
Sukat, sukat ho yan, yan.
seven K yung pinanggalingan.
Pati solenoid, uh, sukat din po yan. Ang hindi lang po sukat ay itong puwet at saka yung Bendix drive.
Index drive.
Yan, ito na.
Pangit talaga yung mga puwit.
Mm-hmm.
Puta, puta, puta.
Lalaki oh. Habol ang dalawa.
Hanap, hanap.
Na babae niya. Ayan, nasa na oh.
Si Bulunggit.
Okay.
Nakita ko yung vlog mo eh, ano eh, mga bulldozer na naman.
Hmm, naunahan ka tuloy. Mataas ka pa eh.
Bagal eh. Mabagal ang isa eh.
Nasaan ba yung isa? Hindi pa nadating.
Hindi na. Baka hindi umabot. Marami silang service eh.
Okay, na nakabuno tayo ng isa.
Nakaw ay.
Okay, nakabuno tayo ng isa. Uh, kakabit na ulit natin. Ay, kanalat may reserba.
Hindi na uuwi.
Baka nagmamadali kayo ito.
Hindi, bubuksan lang natin yan.
Alin ba?
Carbon yan. Sigurado.
Carbon loading.
Oo.
Galing pa ako sa inyo.
Opo, galing pa Tagaytay po.
Malayo.
Naikuwento ko sa atin. Ay, mainit yan.
Okay, atin ang ibabalik uli.
Nagkataon na nga po talagang nagkakabila po ang mga bata.
Oo.
Eh di ako oras.
Tinawagan ko si Papa Jojo. Sabi ko eh, baka daw hindi kayo magawa kung wala ako dahil maraming kuko. Oo.
Hindi po naman tuloy sila ng konti. Dito po kayo nagagawa din kayo?
Dito, dito kami nagagawa ng nila Papa Jojo. Lagi takbo ng takbo.
Pag merong pag ay, kaya hindi dito sa kanila. Nung ano po nasa
Ah, Raul Delfino. Please subscribe.
Tayo tayo.
Ano, ano ako takbo dito kay Derek.
Okay, naikasa na natin. Balik na natin itong battery. Terminal. Ah, uh, shout out uh, kay Claudio Glory from Pagbilao, Quezon. Juanito de Cruz, de la Cruz, shout out po sa iyo. Rinaldo Torda, shout out po sa iyo. Afrikanong Gala, yan. Si Ron Louie Amasan, Saldiboy de Castro, shout out po sa iyo. Maria Piudos uh, and Orlando Piudos from Las Vegas, Nevada, shout out po sa inyong dalawa. Leopoldo Calzadora from Antipolo City. Kakat Roldan from Riyadh, Saudi Arabia. Ay, D J Nonoy, shout out po sa iyo. Bagong karerista, Glenn Ritarita from San Diego, California, shout out po. Balbero Joel, yan. Khalid Mimod, ah, shout out sa iyo, bossing. Okay. Boss, pwede na.
Start.
Oo. Tingnan natin kasi hindi na ini kanina ano, natampo.
Ayun po. Naka-uniform na siya. Sila natin.
Yun! Wala naman pala eh.
Kanina, walang pulis eh.
Okay. Isa pa.
Apa?
Okay, tapos na tayo.
Hmm.
Madali lang, madali lang ang ating ano rito kasi marami pa tayong gagawin.
Sana niya. Ewan ko kung magagawa pa.
Okay, thanks for watching.